Ayan, kabayan. Nagre-repair ako ng tiles. Kaya ako nakaganito. Kaya tayo may ganito kasi protection yun sa tainga. Wala tayong maririnig na tunog ng grinder. Ito, pakita ko sa inyo ni-repair ko, kabayan. Ito. Puro gapak. Adhesive na, gapak pa. Kaya nung mga naggagawa, nagta-tiles, kahit adhesive yung palaman nyo, ginagamit nyo, ayusin nyo. Ganito. Saan ka nakakita mo may palaman pero walang laman? Ito kabayan, tingnan mo. Yan. Bukod sa tiles, gapak, pati yung palaman, angat doon sa flooring mismo. Yan o. Yan. Ang ganyan doon. Doon. Ganyan doon. Ganyan doon. Doon. Ganyan doon. Ikot. Wala kang matutuktok dyan na hindi gapak. Yan o. Papunta yan doon. Doon, ganyan doon. Ganyan doon. Yan. Puro adhesive ginamit dyan. Pero puro gapak. May tiles frame sa lababo. Nabubunot. Ang tiles frame, kung may palaman yan, hindi yan nabubunot. Matatanggal lang yan pag tinipak mo yung tiles. Yan. Puro adhesive yan. Ginamit dyan, puro gapak. Yan. Tingnan nyo. Yan. At yan, at bago kong extra sa pag-tiles, repair lang pala yan. Kung gusto mo mangyari, yan. Yung mga basag lang, repair. Sabi ko, tuklapin na lahat. Eh, ayaw. Pero lahat yan, puro angat yan. Puro gapak. Wala kang matutuktok dyan na may laman. Subukan mo, kabayan. Ganito yan.
Kahit adhesive ang ginamit, kapag hindi inayos ang paggawa, wala rin yan tibay. Yung mga nagtatiles naman, kahit anong trabador, samahan nyo ng pagmamahal yung paggagawa. Hindi ganito para matuwa naman yung nagpagawa sa inyo. Ang ganyan dun. Yung mga bayan. Pati yung 30 by 30 sa may hagdan, kapak din. Yan. Dito. Yan. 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 Yan, napalaban yung dalawa kong grinder. Yan. Yung pa isa. Ito. Yan. Siguro, ganyan dun. Dun. Ikot. Oh. Yan. Puro kapak yan. Puro angat ang tiles. Ginago yung paggawa. Hindi inayos. Ako naman hindi nagmamarunong, kaya lang ayusin yung pagtrabaho. Puro gapak yan. Ito lang si arang hindi. Ano? Ito. Buo. <laughs> Ha?